Ang pagiging tapat or faithful ay isang napakagandang katangian na magbibigay ng maraming pagpapala sa taong isinasapamuhay ito. Ito'y nangangahulugan na siya ay loyal, steadfast, unwavering, at reliable kahit na anuman ang circumstances. Yan ang aking ibabahagi sa video na to, ang tatlong benepisyo ng pagiging tapat. So bakit natin kailangang maging faithful? Bakit natin kailangang i-goal na maging matapat? Because God is faithful. Sinabi sa Deuteronomy 7 verse 9, "Know therefore that the Lord your God is God. He is the faithful God, keeping His covenant of love to 1,000 generations of those who love Him and keep His commandments." So kung ating kinikilala na tayo ay tagasunod ng ating Panginoong Hesus, kung tayo ay nagsasabi na kilala natin ang Diyos, we need to be faithful because that is who He is. God is faithful. We are to be faithful and we should reflect His character as a faithful God. Dahil yan ang goal natin para mai-represent natin siya sa iba na ang Diyos na ating kinikilala ay tapat. So tayo rin bilang kanyang tagasunod ay kailangan din ay maging matapat din tayo. Kapag ang katapatan or ang pagiging tapat ang ating naging standard of living sa ating pakikitungo sa iba, sa ating trabaho, sa ating mga ginagawa araw-araw ay I believe na mararanasan natin yung pagpapala na sinasabi sa salita ng Diyos. You will be entrusted with more. Ang taong tapat ay pinagkakatiwalaan pa ng maraming bagay. Sinabi sa Matthew 25 verse 21, His master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things." Ang kabutihan ay laging kasama ng katapatan. Kaya ang taong tapat na gumagawa ng mabuti out of his good intentions, out of his good heart, doing it with his best, or doing it with excellence, malulugod ang taong pinaglilingkuran niya. It's either na siya man ay boss nito or employer or superior niya. Maganda ang magiging balik nito sa kanya dahil pagkakatiwalaan pa siya ng mas maraming bagay. It's either in the form of promotion, salary increase, bigger responsibility, more people to handle, and many other things. Kahit simple lang ito na trabaho or simpleng bagay na ipinapagawa or inuutos, but you are doing it faithfully, you are doing your best, you are doing it with excellence. Tiyak na pagkakatiwalaan ka ng mas marami pa. Sinabi ni David A. Bednar, ordinary people who faithfully, diligently, and consistently do simple things that are right before God will bring forth extraordinary results.
Kahit ordinary lang ang iyong ginagawa, ordinary lang ang iyong trabaho, but you are doing it faithfully, consistently, and it's for the Lord, for sure ay magkakaroon siya ng napakagandang result. Faithfulness starts with small things. And one thing to know how faithful you are in things that you are doing is how you manage your finances, how you handle the people around you or under you or above you, how you manage the situations that are going on. Yun ay nagdidetermine ng iyong katapatan. The life of Joseph in the Bible is a very good example of a life lived in faithfulness. Simula sa pagiging alipin hanggang sa napunta siya sa bilangguan, hanggang sa maging second in command siya sunod kay Pharaoh. He had lived a life of faithfulness. Nagpatuloy siyang naging matapat and doing it with excellence regardless of his situation. Naroon ang pagsama at pabor ng Diyos sa kanya, kaya pinagkatiwalaan siya ng napakalaking responsibilidad. He never lowered his standard in his faithfulness, in his excellence in dealing many things. Gusto mo bang pagkatiwalaan ng maraming bagay? Be faithful in small things. Ang isang taong matapat ay mayroong gantimpalang makakamit. Ang iyong katapatan ay magbubunga ng magagandang pagpapala sa iyo. Ang Diyos na nakakakita ng iyong mga ginagawa ang siyang magre-reward sa iyo. Sinabi sa 1 Samuel 26 verse 23, "The Lord rewards everyone for their righteousness and faithfulness." Ginagawa mo ba ng tapat ang iyong trabaho kahit walang nagsusupervise or walang nakakakita sa iyo? Kung nag-set ka ng schedule ay on time ka ba or sumusunod ka sa oras na pinag-usapan? Tapat ka ba na tuparin ang iyong pinangako or iyong sinabi mo? Tapat ka bang magbalik ng sobra sa iyong customer kung mayroon siyang sukli? O kaya ay tapat ka ba na magsabi na mayroong damage yung product mo o kaya i-refund yung kanyang pinangbili sa'yo? Loyal ka ba sa iyong asawa na hindi ka nakikipaglandian or nakikipag-flirt sa iba kung wala siya? Iniingatan mo ba ang iyong relasyon sa pamamagitan ng hindi pagsabi ng kanyang pagkukulang or ng kanyang kahinaan sa iba? Tapat ka pa rin ba sa Diyos? Committed ka pa rin ba na sumunod sa Kanya kahit na nakakaranas ka ng maraming paghihirap? God is a rewarder, and He will surely reward those people who are committed to do things righteously and faithfully. Kung ang boss nga or ang employer ay nakita ang katapatan ng kanyang servant or ng kanyang empleyado or ng kanyang subordinate, ay malugod niyang binibigyan ito ng bonus, binibigyan ng promotion. How much more ang Diyos na nakakakita ng iyong katapatan. Higit na mas marami pa, higit na mas mapagpapala ka pa, dahil ang pagre-reward niya ay higit pa sa kayang ibigay ng tao.
Gusto mo bang makatanggap ng rewards mula sa Diyos at sa tao? Be faithful. You will be richly blessed. Yes, tama ang narinig mo. Kalooban ng Diyos na tayo ay pagpalain ng higit pa sa ating inaasahan. Sinabi yan sa Proverbs 28 verse 20. A faithful person will be richly blessed. So pag sinabing richly, ay ito yung in full measure, extravagantly, lavishly. Kumbaga sa Tagalog ay siksik, liglig at umaapaw na pagpapala ang ibibigay ng Diyos sa mga taong matapat. And these blessings are not limited on just material things, but as a whole, spiritually, emotionally, mentally, and physically. Dahil ang katapatan ay bunga ito ng pagiging matuwid, bunga ito ng may pagmamahal at takot sa Diyos. Mararanasan mo ang kapayapaan, ang kagalakan na nagmumula sa Diyos. Mararanasan mo ang pabor niya at pabor ng tao. You will have a life blessed by the Lord that gives Him glory and honor. Gusto mo bang maranasan na maging richly blessed ka? Be faithful. So let faithfulness be the standard of our daily living. Maraming salamat sa iyong panonood. Hanggang sa muli at God bless you.